Today is the start of the five-day wedding celebration ng best friend ni Abhi dito sa India na si Harsh. So yung celebration today is called Tilak. Ito yung araw or celebration or ritual na kung saan yung side ng babae or ng bride-to-be ay nagbibigay ng regalo sa groom-to-be. Mas maintindihan niyo siguro if sasabihin kong dowry. Ito yung pagbibigay ng dowry ng babae sa lalaki. Pero dito sa India guys, hindi nila ginagamit yung word na dowry sa ritual na ginagawa nila ngayon, which is yung tilak nga. Kasi dito sa India, illegal ang pagbibigay ng dowry. So banned na yung pagbibigay ng dowry para sa lalaki. But since nasa tradisyon nila or parang kinalakihan na nila yung pagbibigay ng regalo sa pamilya ng lalaki, hanggang ngayon ay ginagawa pa rin nila yung practice na yon. Pero hindi naman siya considered na dowry or binabayaran ng side ng babae yung lalaki para pakasalan sila. Itong pagbibigay ng regalo, mga gamit, or meron ding cash para sa pagsisimula ng kanilang bagong buhay or buhay mag-asawa. So yun yung celebration today na magaganap. There will be puja or prayers din para sa couple. And this day, hindi pa magkikita yung bride-to-be and groom-to-be. Yung magdadala lang ng regalo or sasali sa selebrasyon na to ay yung mga kapamilya lang ng bride. So yung bride and groom-to-be ay hindi pa magkikita ngayong araw. So I think magkikita pa sila on the fourth day ng selebrasyon. So we'll see. Actually, I'm not so familiar kasi yung kasal namin ni Abhi is parang uh, one and a half day lang or parang masasabi yung two days lang. The day before and then today and then the next morning natapos yung kasal namin. Pero dito sa India, since pareho silang Indian and both families are practicing yung mga rituals, like um, kinokompleto nila yung lahat ng rituals para sa kasal talaga. Like every day merong isang ritual, then next day isang ritual na naman. Hindi nila pinagsasabay-sabay na matapos sa isang araw. So that's it. See you later sa pagsisimula ng wedding week ng aking brother dito sa India.